Uh, hello mga master, JLOS Tailored po at welcome po sa aking vlog. Sa video nito mga master, ating sasagutin ang katanungan doon sa aking huling uh, last episode na ano nga ba ang revelation sa Biblia? Ito ba ay uh, tap, uh, mangyayari pa lang or gaganapin pa lang? Or tapos na ba itong mangyari? Nangyayari na ba ito ang mga nasusulat dito? So yun po ating tatanungin ngayon mga master. Pero bago yan, Uh, doon sa una nating episode at pangalawa ay tinalakay nga natin doon yung about patungkol kay Satanas na siya yung six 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 na binabanggit doon sa Biblia. At dito naman sa Revelation ay ipapaliwanag naman natin to kung tapos na ba itong mangyari o mangyayari pa lang o gaganapin pa lang. At ang sagot po nito mga master, kung ating intindihin po ng mabuti yung mga sinasabi dito sa Revelation ay kung uh, i-analyze po natin, kung mayroon po tayong talino, espiritual galing sa Diyos, ito po ay tapos na pong mangyari mga master. Naganap na po ito noong panahon kay Jesus Christ. Patungkol po ito kasi sa kay Jesus Christ ang mga kaganapang nasusulat dito sa Revelation o pahayag sa Biblia. Tama? Na dito sa Biblia. So ang Revelation po mga master ay iisa lamang po ng kahulugan doon sa Isaias at sa Gospel. Book of Gospel mga master. So yung Gospel po kasi mga master, ayun po yung aklat ni uh, Mateo, Marcos, Lucas at Juan. Apat po yung ating Gospel mga master, no? Yan, uh, yan po yung ulit-ulit pong binabasa ng ating uh, pari sa Roman Catholic kapag sila po ay nagbawali. Diyan po sila nagbabasa po ng kanilang uh, tawag yung wali nila, yung sermon nila sa kanilang uh, pagmimisa, yung the Gospel po, yung apat po na books sa Biblia. Ito po yung Mateo, Lucas, Marcos, at Juan. So, yung apat po na yan ay magkahalintulad na po yan na kahulugan sa dalawang books natin dito. Sa, uh, ito na nga yung Isaias at yung Revelation. <clears throat> Ang Isaias po ay isinulat po ito sa pamamagitan ni Isaias na ipinahayag naman sa Diyos sa kanya. Sinulat ni Isaias na ito yung mangyayari. <clears throat> Na yun na nga, uh, ito yung mangyayari na darating yung isang batang lalaki at uh, magiging hari. At pagdating naman sa kay Lucas naman, Mateo, Marcos at sa kay, kay Juan, doon naman yung nangyayari na. Yung nasulat doon sa Isaias ay nangyayari na doon sa sa The Gospel, yung sulat ni Marcos, Lucas, Mateo at Juan. Yun nga, si Jesus Christ na ngayong lumabas na bata at <clears throat> gumawa nga siya ng mga himala na nasusulat din doon sa Isaias na gagawa nga siya ng himala. So pagdating naman sa kanila ni Mateo, Lucas, Marcos at kay Juan, gumawa siya ng himala. At pagdating naman sa Revelation, ganun din po dito yung uh, sinasabi. Ang kaibahan nga lamang ay magkaiba po ng uh, sinasabi o ginagamit na talinghaga compare sa Isaias at saka sa kay uh, Revelation at doon naman sa Gospel. Kaya mahirapan tayo umintindi kung paano ito intindihin kasi magkaiba po siya. Kailangan po talaga ng malalim na katalinuhan na galing nga sa Diyos na ibigay sa atin para natin maintindihan. So yun nga po, ang Revelation po ay tapos na pong mangyari. Naganap na po ito nung panahon pa kay Jesus Christ. Ito yung mga naganap dito. Papareho nga po ito sa Isaias at saka sa kay uh, The Gospel. Yung Isaias naman, uh, na, natapos yung pangyari na yun pagdating naman kay Jesus Christ din. So ngayon, magbabasa, magbabasa tayo ng talata para magkahawig o magkahantulad ng pagkakaintindi doon sa The Gospel na apat na books at saka sa kay Isaias naman mga master. Pero, pero bago tayo magbasa ng uh, talata, balikan muna natin ng konti yung doon sa about sa patungkol sa six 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 na si Satanas. Ah, kasi doon kasi tayo kukuha ng uh, mga talata para mas madali natin maintindihan. Kasi ito, ito kasi medyo mas may madaling, medyo maliwanag kasi na hawig halintulad doon ang kahulugan sa Isaias at saka sa The Gospel. So yun nga, si Satanas ay yun, siya, siya yung six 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 na tinutukoy. Ang six six six, Satanas, Ahas, Dragon, ay iisa o halimaw, isa lang po yun sila, iisa lang yun. Yun nga, six six six, si Satanas, Dragon, halimaw, at ahas, isa lang po yun sila, sila isa lang yun, mga master. So ngayon, uh, gaya ng sinabi ko nung nakaraan, natin mababasa sa Revelation chapter thirteen, verse uh, eighteen na sinasabi dito, ating babasahin, kailangan dito ng talino, maaaring malaman ng sinumang matalino ang kahulugan ng bilang na katumbas ng pangalan ng halimaw sapagkat ito ay pangalan ng isang lalaki. Ang bilang ay six six six. So yun nga, ang six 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 ay si Satanas at ang ibig sabihin nito ay six times six plus six is equals uh, forty-two. So ang six times six kasi is thirty-six plus six naman magiging forty-two siya. So ang patunay naman sa forty-two ay dito naman natin mababasa sa Revelation chapter thirteen verse five naman. Mabasa natin, pinahintulutan ng hali, ang halimaw na manghambog, luma, lumait sa Diyos at maghari sa loob ng apat na put dalawang buwan. So yun nga, doon na tayo sa sabi kanina na ang six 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 ay six times six is equals thirty-six plus six is, plus six is equals uh, forty-two. So yun nga, maghari si Satanas sa loob ng apat na put dalawang buwan. Kaya siya naging forty-two. Kaya siya six times six plus six is equals forty-two, maghari siya. Ngayon, kaya siya maghahari si, si Satanas sa loob ng forty-two months or three and a half years or six times six plus six, kaya nga six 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 kasi uh, si Jesus, ang batang uh, yung sanggol ay i-ano, uh, dadalhin siya. Na mababasa naman natin dito sa Revelation chapter twelve verse uh, verse six. Dito sa no? Ang babae naman ay tumakas patungo sa ilang, sa isang dakong inihanda ng Diyos para sa kanya upang maalagaan siya roon sa loob ng uh, one thousand two hundred sixty na araw. So yun nga, si Jesus Christ, ay sorry, ang ang babae ay tumakas at doon alagaan yung bata sa loob ng one thousand two hundred sixty days. Yung one thousand two hundred sixty days mga master ay katumbas po yun. Kung i-divide natin ng thirty is forty-two. So lalabas po yun na forty-two months. Na nabanggit nga doon sa Revelation chapter, chapter five na maghari siya doon ng apat na put dalawang buwan or forty-two months. So yung one thousand two hundred sixty ay katumbas yun ng forty-two months. Tapos, at meron pa yung mga master na karagdagan naman para talaga mas maliwanag tayo na nabanggit naman na ang forty-two months kasi mga master ay three and a half years katumbas. Na mababa, nababas, mababasa naman natin sa Revelation chapter twelve verse fourteen naman. Babasahin natin no, sa Revelation chapter twelve verse fourteen. Ngunit ang babae ay binigyan ng pakpak
ng malaking agila upang makalipad patungo sa ilang. Doon siya itatago sa loob ng tatlong taon at kalahati upang maligtas sa pamama- pananalakay ng ahas.
So yun nga, nabanggit dito na doon siya itatago sa loob ng tatlo, tatlong taon at kalahati. So yun nga mga master, ah, uh, itinakas siya, yung ano, yung, yung ng babae, at doon sa alagaan na doon siya uh, doon siya itatago sa loob ng tatlong taon at kalahati. So katumbas ngayon ay forty-two months or forty-two buwan or one thousand two hundred sixty days. Na ang ibig sabihin, sa sinasabi nga dito sa Revelation chapter thirteen verse eighteen, na kailangan dito ng talino, maaring malaman ng sinuman, matalino ang kahulugan ng bilang. Yung nga, yung six times six plus six is equals thirty-six. Na ang ibig sabihin ay si Satanas, ang ahas, ang dragon, ang halimaw, at ang ano nga, six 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 nga, si Satanas. So, yun yung ibig sabihin ng mga master. Kaya, uh, yung numbers na yun ng six six six, forty-two months, one thousand two hundred sixty, at saka three and a half months, ay isa lang yun na tinutukoy ay si Satanas, na siya ay maghari sa ganong panahon dahil yung babae ay tinakas yung bata para alagaan doon sa ganong ding, sa ganong panahon din naman. So ngayon, doon sa ating tanong kanina na tapos na bang mangyari ang revelation o hindi, nas, nasagot ko kanina na ito ay tapos na dahil magka ang nababasa dito sa Revelation ay, kahu, ay kasing kahulugan doon sa Isaias at saka sa The Gospel. The Gospel na yung apat na books nga ng The Gospel ng Juan, uh, Lucas, Marcos at Mateo. So, nabanggit dito sa Revelation chapter twelve verse six, or is, umpisan ko muna sa Revelation chapter twelve verse five. Okay, basahin ko, no? At ang babae ay nagsilang ng sanggol na lalaki. Okay? So dito lang muna tayo. Dito sa Revelation chapter twelve verse five, sinabi dito na ang babae ay nagsilang ng sanggol na lalaki. At alam naman natin kung sino yung babae na yun na nagsilang ng sanggol na lalaki. Na mababasa na naman rin sa The Gospel. Dito mababasa natin sa Mateo or sa Lucas or sa uh, Marcos na ang babae ay nagsilang ng ng lalaki at si Jesus Christ yung isinilang. At yung babae naman ay si Maria. Na mababasa naman natin sa Isaias naman na ayun nga, yung ang babae ay magbubuntis at manganak at ang pangalan ng kanyang bata ay tawaging Emmanuel. Na yun ang ibig sabihin nun, kahulugan sa Isaias, na si Jesus Christ nga din yun. At sa, sa, sa Mateo naman, ayun nga, mag, magano din si Maria ay magsilang nga sa ng sanggol at na, na lalaki. So, ganun, yun sa mga master. Ngayon, yung taon naman na kanyang paglisan, sinabi dito, sa mababasa natin sa Revelation chapter twelve verse six naman, ang sinasabi dito, ang babae naman ay pat tumakas patungo sa ilang, sa isang dakong inihanda ng Diyos para sa kanya, upang maalagad sa roon sa loob ng one thousand two hundred sixty days. So yung babae ay uh, tumakas patungo sa ilang. Na ang ibig sabihin naman nitong mga master, ito yung nung pagkapanganak ni Jesus Christ ay tumakas sila dahil nanaginip si ang kanyang asawa na si uh, Jose, na tumakas sila kasi papatayin si Jesus Christ. Hahanapin siya ng hari kasi papatayin siya. Kaya sila ay tumakas patungo sa Ehipto. Tumakas sila sa Ehipto at mababasa natin yan sa uh, The Gospel, sa, sa uh, dito sa uh, Mateo uh, chapter two verse thirteen. Dito yan, ang pagtakas nila sa Ehipto. Di, di ko nababasa kasi makababa yan eh. So, tumakas sila sa Ehipto. Mababasa yan mga master, no, sa Mateo chapter two uh, verse fifteen na tumakas sila patungo sa Ehipto. Si Maria, si Jesus Christ, at saka si Jose. Itinakas nila yung bata patungo sa Ehipto. At yung ngayon nabanggit dito na sa Revelation chapter twelve verse six na tinakas nga yung babae ay tumakas patungo sa ilang, sa dakong inihanda ng Diyos para sa kanila. At alagad sa doon ng one thousand two hundred sixty days. So tumakas sa doon. So nagpunta sila doon sa ilang. So ito yung patunay na ang kaganapan dito ay nababanggit din dito sa sa Isaias at saka sa The Gospel books, yung nga sa, sa Mateo, na tumakas sila sa loob ng uh, doon sa nag doon, doon muna sila nanatili sa loob ng tatlo't kalahating taon, mga master. At uh, marami pa tayo ditong mababasang mga talata na isa ang kahulugan doon sa Isaias at saka sa The Gospel. Pero uh, ito lang muna na yung ano ko sa inyo mga master, kasi medyo maha, maging mahaba ang ating video ngayon kung ating uh, uh, isa-isahin pa kasi uh, ma- ano kasi medyo malalim kasi yung explanation nito eh. Medyo ito lang muna kasi ito kasi medyo mas madali nating makuha, maintindihan. So sa iba kasi medyo malalim pa. So ngayon medyo mag-ano muna tayo ngayon. Uh, focus muna tayo dito sa uh, Revelation chapter twelve hanggang thirteen mga master. Kasi dito yung uh, pagtakas nila, pagpanganak kay Jesus Christ ng babae at tumakas sila sa patungo sa uh, Ehipto. Kasi yun nga, nanaginip nga si Jose na kailangan nilang umalis, kailangan nilang lisanin mag, at nagtungo sila sa, sa Ehipto kasi uh, ipapahuli kasi yung bata. Kaya ngayon yung tatlong hari na dumalaw sa bata, nag-iba sila ng daan kasi para hindi na sila magbalik doon sa hari. Kasi ay, ayun na nga, uh, may balak yung hari na ipapatay yung bata na uh, natatakot siya na baka yun ang magiging kahalili sa kanya. So ayun mga master, hanggang dito lang po muna ang ating uh, video at abangan nyo sa susunod nating uh, video naman na kung ngayon nabanggit natin na ang Revelation ay tapos ng mangyari, nangyari na ito, taliwas po ito sa ating madalas nating naririnig o sabi ng iba o aral ng iba na mangyayari pa lang ito o gaganapin pa lang. So sa akin po ay tapos na itong mangyari, nangyari na po ito ang lahat sa panahon ni Lord God Jesus Christ. Ito yung panahon nga, panahon kapanahonan nga niya. At nabanggitin natin ito na ang ibig sabihin ng Revelation ay tapos na at maghalin tulad ito ng kahulugan ng Isaias at saka the Gospel. Yung tatlong books lang po yung mga master na ano, uh, at uh, medyo malalim yung pagkakaintindi nito sa Biblia kasi yung Revelation kasi, Isaias at saka yung the Gospel. So ulitin ko lang po, no, ang the Gospel po ay ito po yung apat na books na Mateo, Lucas, Marcos at Juan. Na ito po yung paulit-ulit pong binabasa ng ating uh, mga pare sa Roman Catholic kapag sila ay nagmimisa o nagwawali. Kasi dito kasi yung talinghaga ni Jesus Christ eh. So kaya tawag ito ay the Gospel. Yung ibig sabihin, yun nga kapag nagbabasa nga yung uh, pare kapag in English, pag matapos nila yung magbasa yung yung pare, sasabihin nila, the Gospel of the Lord. O, yung kumbaga ganun sila. O kapag Tagalog naman, ang salita ng Diyos. Ayun naman. Diba, nabasa nila yung uh, sa Biblia, ang huling sasabihin nila, uh, the Gospel of the Lord. Tapos sasabihin nila, thanks be to God. O kaya, ganon. O di kaya naman, uh, ang salita ng Diyos. Sabi naman, sasagot naman natin, ah, salamat sa Diyos. O ganoon naman. Kung sa Bisaya naman, uh, ang pulong sa Ginoo. Hindi ka magbasa nila or pagkatapos nila magbasa sa kanilang babasahin sa Bible, sabi ng pare, Uh, ang pulong sa Diyos. Mutubag pod o sasagot din yung mga nagsisimba na salamat sa Ginoo o salamat sa Diyos. O, yun. Yun yung mga master. Uh, kaya ang tawag doon ay the Gospel. Yung apat na books, yung Juan, Marcos, Lucas at Isaias. Kasi kaya po yung the Gospel, kasi nandun po kayo sa yung salita ni Jesus Christ, ni Lord God Jesus Christ. So yun mga master, medyo nahaba, mahaba po yung ating uh, video ngayon. Ating talakan ngayon. So sa susunod naman po natin mga master ay tatalakayin naman natin yung mga batas, law ni Jesus Christ. Mayroon kasing uh, mga law tayo sa, sa Bible. Ito ba yung mga old law at saka new law? So, uh, bagong batas at saka lumang batas. So, ano nga ba yung mga bagong batas at lumang batas? Yung sasagutin natin ngayon. Uh, uh, sa susunod nating video, no? Yung lumang batas at saka bagong batas. Naabulis na ba yan yung batas na yan o nananatili pa? Or uh, wala na ba yan? Or sinusunod pa ba yung batas na yan o hindi pa? Sa batas ng Bible, no? Sa batas ng Diyos. So, kasi meron kasi mga batas ng Diyos na ginagawa na, ginagawa pa, meron ng iba na hindi na ginagawa. Kasi kaya po tayo, mag, mayroon po tayong iba-ibang paniniwala sa ating iba-ibang religion na sa iba bawal ang ganito, sa iba naman pwede ang ganito. So yun po tatalakanan natin yan mga master sa susunod naman. So ngayon, hanggang dito lang po muna ating video. Maraming salamat sa panonood at God bless po sa ating lahat mga master.